Ikaw ba ay iyak ng iyak sa kakaisip sa partner mo? Dahil ikaw ay baliwala na sa kanya. Halos ipagsiksikan mo ang sarili mo dahil sa sobrang mahal mo siya, pero ikaw ay dead man niya at baliwala ka na sa kanya. At sobrang sakit ang nararamdaman mo ngayon. Gusto mo ba na siya na naman ang makaramdam kung ano man ang nararamdaman mo ngayon? Yung siya na naman ang iyak ng iyak sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Kaya gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso at dapat buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng baso at pagkatapos kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at isilid ito sa baso na inihanda mo. At pagkatapos kumuha ka lamang ng lemon o kalamansi, hiwain mo ito at pigain at dapat mapatakan po ito ng katas ng lemon o kalamansi. Pwede ka gumamit ng lemon o kalamansi kung anong meron kayo. Pagkatapos mo nang malagyan ng katas, yung baso na may papel na nakasulat na pangalan niya, ay hawakan mo saglit ang baso, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay iiyak sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. At pagkatapos, itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito hanggang pitong araw. At pagkatapos ng pitong araw, pwede mo na itong itapon. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. At paniguradong siya na naman ang iiyak sa kakaisip sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.